Guys, so abot na dito oh, sa may ano nila ng Tiapas oh. Ano? Ano tubig niya ito mga tubig oh. Ano tubig niya? Talagang napakalakas ng tubig talaga. Oo. Bahay na ini oh. Ano nang kusog ng tubig niya? Rin bigla sana. Nita niya.
Nakakagin taon mo kasi rin mga kayo na ito yung nararamdaman nakagin taon.
Iyo, para sa bisis pa sana ako katanak ito pero ngunyan sobra talaga oh.
Ay, abot mo abot mo ito rigdi, kaya nakagi.
Ay.
Tigtas mi na nga surat na ni Kuya Glo.
Ah, ano?
Kuwan nga, dahil naman kinahiling dyan oh.